Interview po ah.
Anong may paglilingkod ko siya, sir?
Yung sa ano, basketball po kasi sa kaliwa eh.
Ano nangyari sa atin?
Bale
Nabali? Ano, paano nabali?
hindi na pagkatalon po ay nag-straight lang po
Ano, paano?
Si Lawrence kasi kausap dito eh.
tapos medyo ano, ta's namaga po.
Sa WhatsApp eh.
Gumanon yung tuping pamanok, yung pabaliktad?
Hindi naman po, yung parang pagka-straight lang po nung gano'n, medyo gumanon lang po tapos opo, opo.
Paano? Ah, yumanig. Ay, parang na-twist ng konti, napilipit ng ganon. Ngayon, naramdaman mo.
Bale okey na po dati tapos naulit lang po ulit.
Kailan ka na ulit yan?
Nung last month po.
Okay, babalik mo yung shoes mo, higa ka.
Pati rin dito po sa
Ah, meron niya. Unahin na natin ito sa taas bago yung sa paa.
Hanggang linggo pa naman to eh, taga Cebu eh. Hindi pagkatilim muna natin sila. Kung gusto niyo.
Ay!
ay matagal na po yun.
Okay. Mm. Mm. Hindi, mamaya-maya pa naman, mga 2 oras ako. Balikan ko na lang siya, mag-isa lang naman yan, di ba?
Hindi na reply ni Lawrence eh. Doon to sa WhatsApp niya eh.
Yeah. Wala, eh, busy si Lawrence.
Hindi.
Yeah, sir.
Higa, sir, higa.
Higa. Wala palang cellphone si Lawrence eh.
Oh, wala siyang FB.
May FB, may cellphone, walang FB. Namamaga pa rin, sir, ah. Kahit isang buwan na. Kita mo.
Bale ano po, kailan ba yun yung last ng chat ko ata yun? Last 3 weeks po siguro. Pero mas magrabe po yung maga nung una.
Oo, ngayon medyo.
Oo.
Malalaman mo kasi pag hindi namaga. Eh ano, malalim oh. Oh, malalim. Tingnan mo to kung malalim.
Kasi eto rin po yung nung una eh.
Tingnan mo to.
May 2 years na po ata 'to eh.
Dagdagan mo unang road. Para hindi ko... Yan oh. Yan. Pag may pilay na tayo, tutubuan na tayo ng ganito. Ito, hindi naman talaga to totally yung mayat maya masakit. Matatimingan ka lang ito, parang ang pinalo sa tuhod. Yung biglang manghihina yung paa mo, yung tuhod mo. Yan oh.
Pero malalakad naman.
Inaalog lang naman yan. Pero pag naayos ko na to, pag naayos ko na tong tuhod mo, tuturuan kita ng mga diskarte sa ano. Masakit.
Medyo.
Medyo. Hindi pa yan sagad. Kumbaga, inaalalayan ko pa yan. Pag sinagad ko, sakit.
Ay, opo.
Oh, sige. Pero ito, oh, lumiliit na, no? Ito, lumaki.
Opo, nung ito sobrang laki po nito.
Pero yan, babalik din. Huwag kayong matakot sa ganyan.
Opo.
Babalik din. Once na mawala na yung sakit sa tuhod nyo, pwede na kayo mag-bike-bike. Makabalik yung mga quadricep nyo, yung mga muscle nyo lumiliit. Pangkaraniwan lang yan. Oh, huwag mong labanan. Yan. Mm. Mm.
Pag ano, yayanig-yanigin nyo yung tuhod nyo. Basta pa diretso lang. Ah, sarap. Isa pa. Mamaya, tuturo ko sa'yo kung paano yayanigin. Lahat ng mga nagkakaproblema sa tuhod, nakagalingan na, meron pa rin masakit. Yanig-yanigin nyo lang yan kasi lalo kung matagal na kayo na injury, hindi nyo na paayos. May tumutubo dyan na tinatawag na mga extended ligaments. Yan yung mga timingan pagka tumalon kayo. Minsan wala, pero minsan naman sobrang sakit, parang bibigay yung tuhod nyo. Pero pag nakapahinga, okay na naman. Baka nakakaramdam kayo ng ganun. Bago kayo maglaro, sipa-sipa nyo muna. Ang technique doon, tigasan nyo to.
Ah.
Bago nyo isipa. Huwag yung sisipa yan na lupay pa yung paa nyo. Pati yung ankle joint nyo maapektuhan.
Parang yung balakang ko dati, 18 years old ata ako nun. 3 binabit ako sa taas, bagsak dito.
Ganito, sir, oh. Tigasan mo to. Okay, sipa mo. Sipa. Isa pa. Yan, isa pa. Pitingin mo. Yung ganyan kung paano. Kung paano nyo madidiskarte yan pag may masakit sa tuhod. Ayan, oh. The same lang din itong ginagawa ko kasi sa inyo, pinipigil nyo. Siyempre, pag yung therapist ang gumawa, walang pigil. Okay, thank you. Tagilid ka. Meron din pala siya sa balakang eh. Kabilang side. Okay, dapa ka, sir.
Sakto niyo ba yung mga ano?
Yan.
Boy, massage mo si sir. Diyan ka lang, sir, ah. Kaya nga, sir.
Taas yung balakang, sir. Dalawang kamay po niya.
Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Kunin ko po yung unan.
Kaya? Kaya? Kaya na? Eh, kaya na. Eh, alam na. <laughs> Tayo ka. Tayo.
Konting pitik lang ah.
Konting ano na lang yan, sir. Siyempre, may baga pa. Nakikita mo naman. Pahinga mo lang na siguro, mga isang linggo, 2 linggo. Nga, gano'n nga. Gano'n nga. Sakit pa o okay naman ah?
Sakit pa konti pa.
Masakit pa konti?
Ah.
Higa ka ulit. Eh, pagka masakit pa konti, sabihin nyo lang. Konti na lang or ano?
Medyo ano, mga sa 6 <laughs> siguro.
Ha? 10 yung pinakamasakit.
Mga 6 to 7 po siguro kung rate 1 to 10.
Yung pinakamasakit. 10 ah.
Ah, 10 yung pinaka 8 po.
10 yung pinakamasakit, 8 pa? Masakit pa to.
7, <laughs> hindi ko alam kasi.
Hindi mo matansya.
Oo, kasi na medyo nasa pain tolerance kasi.
Ah, okay. Pero ang tanong dyan, gumanda na or okay?
Opo, medyo
Nagbago na, hindi na yung ano.
kasi dati hindi masagad na din.
Eh ngayon, nasasagad na natin. Sige nga. Oh, tingnan mo, ipitin mo yung kamay mo dyan. Oh.
Ay.
Diba? Pero magkaganon pa man, kung mahina ka talaga sa pain toleration, baguhin pa natin konti. Sabi kasi ni Sir eh, mahina siya sa ano eh. Hindi niya alam yung ano eh. Pero niyayanig lang yan, idol.
Sabi ko nga sa inyo, pagka meron kayong problema pa sa tuhod, ito,
Tama.
basta yan, sikreto dyan, tigasan mo yan, sipa mo. Sige. Yan. Ganyan lang. Para direkta lang sa tuhod. Subukan mo isipa to na huwag mong tigasan. Sige. Huwag mong tigasan to, huwag mong tigasan. Oh, di ba ang pangit? Gumaganon. <laughs> Kung tuhod lang patatamahan nyo, yun ang sikreto. Yung ankle joint natin, tigasan natin ng ganon para tuhod lang mapupuwersa. Sir, ito kung konti na lang, kung guminhawa na yung pakiramdam mo, alam mo naman may nagbago na, na maaring rest na lang talaga. Siyempre, hindi ka agad masisiro-zero to. Maga pa eh.
Kasi nung pagkaano pa nun, talagang hindi ko malakad eh.
Kita mo naman, bilog pa eh. Ngayon, tingnan natin kung di mo malakad, malalakad mo na yan. Tapos, huwag mo lang muna pakapwersahin. Hayaan mo lang muna makapahinga, ha? Pati dyan sa balakang mo, tinraction ko na yan. Pinalagatok natin ang left and right.
Kasi itong kanan nun, tatlong, 2 buwan ata hindi nakalakad eh.
Sige nga, lakad ka nga. O yan, tuwid ka naman.
Tuwid na.
Tuwid na. Okay na.
Kaya may ano lang konti na parang masakit talaga.
Okay. Sir, yun nga, magkaganto man. Pahinga mo lang kahit mga ano, isang linggo or 2 linggo, finish na yan.
Ay. Pero malalaro pa rin.
Oo, mga, siyempre, may kabigatan ka eh.
Ah, oh, ano sa ano pa?
Siguro mga, kung talaga maglalaro ka na kagad, 2 to 3 weeks. Okay? Pero yung paghilom, baka isang linggo lang yan, ano na eh.
Buwan. Ah.
Kailangan lang natin naman yan, ipa-establish muna natin yung tamang position eh. Siyempre, magapa, bilog pa yung ano mo. Kita mo naman, bilog na bilog pa. Maghihilom na yan pag wala na yung masakit doon. Tapos, siyempre, hayaan mo muna mag-establish. Yung sanay na muna yung katawan mo na ano. Okay? Sige, idol.